Isa sa mga things na napansin sa'yo ng mga tao is very effortless ka magpakita ng emotions habang maarte. Yung shift from galit to lungkot. So, saan mo nakukuha yung hugot mo para sa mga ganong klase ng pag-arte?
Siguro po, nilalagay ko po kasi talaga yung sarili ko dun sa character. Hindi ko po nilalagay si Xyriel dun sa eksena. Kasi pag ganun, minsan pwedeng wala akong reaction or pwedeng wala po akong emosyon. So talagang iniisip ko po, if siya to, or if, for example, if si Roxy to, paano siya magre-react? Ano yung mga mafe-feel niya, ano yung makaka-trigger sa kanya. So parang nilalagay ko po talaga yung sarili ko dun sa character para magsha-show lang po siya naturally. Tapos hindi ko po gaano binabasa or pinag-aaralan po yung script ng super. Kasi po pag ganun, masyado ko pong parang alam niyo po yun, arteng-arte na po yung mangyayari. And ayoko po, kumbaga siguro sa ibang actors po, and happy po ako na nag-work po yun sa kanila, pero sa experience ko po kasi mas okay po sa akin na parang on the spot ko po mafe-feel kung ano yung mafe-feel ng character para andun po yung rawness nung pagbigay niya po ng emotions.
So, naging hit yung team up niyo ni Elijah Canlas sa Senior High.
Opo.
So, nakikita mo ba yung sarili mo in a love team or you would prefer to be Xyriel Manabat lang?
Siguro po para sa akin, okay po ako to be Xyriel Manabat. Pero okay po ako at wala po akong problema if may ka-love interest po ako sa isang palabas or kahit sa susunod na palabas, iisa lang po yung ka-love interest. Wala po akong problema sa ganun. Pero kung gagampanan at gagampanan po yung role, yung character, wala naman pong problema doon. And as long as maganda po yung story, and wala po akong problema if si Jello naman po yung makakatambal ko kasi sobrang professional po ni Jello and sobrang big help po niya, small scene or big scene na feeling ko di ko kaya. Sobrang big help po si Jello for me.
Congratulations ulit.
Thank you po very much, Miss Hannah.
Kaka-birthday lang ni Xyriel, just so you know. Ilang taon ka na, Sai?
Opo, kaka-20 ko lang po.
Last January. Oh my God, parang kailan lang, no?
Yung height po na stuck sa 9, pero 20 na po ako!
<laughs>
<laughs>
Nung nag-start ka sa showbiz, how old were you?
4 po.
4 years old?
Opo.
Oh my gosh.
Nag-5 po ako habang nagtitaping ng Agua Bendita. Opo.
Tapos yun na, dire-diretso na.
Opo.
Oh my, what was your birthday wish nitong nag-birthday ka last January?
Birthday wish ko po is stability. Yung, no, ano yung, ang tawag po dito, yung seryosong wish po. Pero yung nung nagvi-video po kasi sila mama, tas pinablow sa akin yung candle. Ano daw yung wish ko? <laughs> Sabi ko maraming pera. <laughs>
Doon tayo sa totoo.
Gusto naman natin lahat yun eh.
Oo, doon naman tayo sa totoo.
<laughs> Pero yung seryoso and mas malalim po na sagot, stability po, tsaka peace of mind.
Oo. Natuwa ako dun sa post mo. Aminin mo, nag-expect tayo lagi ng surprise pag birthday.
Opo, as in totoo.
Parang nakarelate ako doon.
Opo.
Paano ginawa ang ano nun, surprise? I mean, paano ka na-surprise ng iyong boyfriend?
Ano po, nung una kasi may lakad po kami mula afternoon hanggang gabi. Tapos after po nun, hangout lang po sa kwarto, kain kami nila mama. Tapos after po nun, umalis siya. Pero kunyari na lang hindi ko alam. Pero kasi nadulas na siya sa akin, parang
Parang may idea ka na. Okay.
nagpapahiwatig na siya na, may surprise ako, kunyari na lang hindi ko sinabi.
<laughs>
<laughs> Kasi hindi niya kaya mag-secret.
Hindi niya kaya itago.
Opo, pero hindi, wala naman po akong idea. Akala ko lang parang may balloons or may cake na may umiilaw na something. Akala ko nanghingi siya ng kumot. Akala ko pantago dun sa gift or kung ano man. Tapos yun pala, pumunta siya sa kaibigan namin, malapit lang sa bahay namin. Tapos dun siya nag-park, dun siya nag-ayos ng car. Nakipatulong po siya kung paano po isa-set up yung mga balloons, ganun. Tapos paglabas ko po, yan, kasama po sila mama, nagbi-video po. <laughs>
Grabe. Ang bilis ng panahon.
Hindi mo na ako baby, Tita Tess.
Hindi, naalala ko, <laughs> Diyos ko, baby ko, silang dalawa ni Sijan, nasa isang out of town kami.
<laughs> Sumasampa-sampa lang po kami.
Ang likot-likot nila, tapos nakita nila akong nadapa, tapos sabay nila akong pinagtawanan. Yung gano'n yung mga memories ko sa kanya. So ngayon, naunahan niya pa akong magjowa. Okay? May angst? Charot. <laughs> And then, Kat, you have a question?
Hi, Cyrene, Kat from Philstar.com.
Hello po, good afternoon po, Ma'am Ka.
May nag-hit kasi yung Roxchi. May continuation ba yon? Would you know?
Ang sabi po ni Ma'am Cory nung finale, gusto daw po niya ng part 2.
Aha.
I mean, gusto po namin lahat, of course. And tinatanong din po, inaasar-asar namin yung director, yung writer, baka naman po, meron siya. And feeling ko po, dahil sa pagdidilang anghel ni Ma'am Cory, feeling ko po, meron. At sana totoong tuloy. Pero hanggat hindi kasi kami nagte-taping, ayoko umasa. Baka po kasi ma-preempt, pero gusto po namin lahat. And sana po talaga, sana matuloy. Pag nag-start na po yung taping day, dun po ako sure magsasabi ng yes, meron po. <laughs>
Kung ikaw masusunod, paano mo dugtungan yung kwento nila?
Siguro, dudugtungan ko po yung kwento nila kung paano po pinitch sa amin yung unang story. Yung hindi pa po namin natitaping. Kasi bago po kami mag-taping, bago po mag-storycon, ibang-iba po yung story ni Roxy. Ang Yun po yung parang inaabangan ko kung paano po nila yun mapapasok. Kasi alam ko po, ganun pa rin eh. Kumbaga, iba lang po yung twist, iba lang po yung pinanggalingan. Pero alam ko dun at dun pa rin po darating. So, abangan niyo po kung ano po yung tinutukoy ko. Pero, yun, maganda and big opportunity po siya para sa akin.
Congrats, hoping matuloy.
<laughs> Thank you po. Thank you, Ma'am Kat. Thank you po.
Thanks, Kat. Ana, you have a question?
Good afternoon, Ma'am Ana.
Mahirap. Paano mo napapagsabay ang isang successful career at isang stable na relationship?
Sa boyfriend ko po.
Oo. Mm.
Para sa akin po, bago po kasi ako bumalik ulit sa industry, magkaibigan pa lang po kami ng boyfriend ko nun. And isa po sila nila Kuya Sijan. Kasi sila po yung mga best friend ko nung mga panahon down ako. Hindi ko alam kung kukuha ba ako or tatanggap ba ako ng mga offers, kung babalik po ba ulit ako kasi medyo umiingay na ulit yung name ko. Pero sila po yung nag-push sa akin na kaya mo yan, na if ever man na may challenging role or kung feeling mo hindi mo kaya, basta ready ka, kaya mo yan. Sila po yung mga nagsasabi sa akin ng ganun. So bago po ako bumalik sa industry, prepare ko po yung sarili ko na stable ako, alam ko po yung pinapasok ko, and sure po ako sa pinapasok ko. And nung nag-start po yung Dirty Linen, doon po kami nag-start magkaroon ng label sa relationship namin. And doon pa lang po, clear ko na yung mga ayaw ko, mga kaya kong gawin, and yung mga kailangan niya intindihan. At ayaw kong isipin niya na porket nauna ako mag-artista bago kami maging mag-boyfriend, wala siyang voice sa relationship namin. So lagi kong sinasabi sa kanya na if hindi ka comfortable sa nangyayari, sa nakikita mo, sa naririnig mo, sabihin mo sa akin, hindi mo kailangan mag-adjust ng mag-adjust. So I think assurance and communication and the way I listen po, na hindi ko ini-invalidate yung feelings niya. Sobrang dali lang po and sobrang smooth, saka sobrang understanding rin po niyang tao.
Ilang taon ka ba hindi nag-artista?
6 years po.
6 years.
From 2017, Wildflower, ang naging comeback role ko po is Tonet from Dirty Linen.
Wow.
2023, 2, 3, 3, 2, 23. Up.
Ang laki ng minature mo, no? Yung pagsasalita mo.
<laughs>
Ang laki ng minature mo sa 6 years na di ka namin nakita.
Opo, siguro kinailangan ko rin po yun para mag-grow, para mas makilala ko yung sarili ko, mas malaman ko po yung mga limits ko, mas malaman ko po yung strength ko, and para mag-mature po ako ng ganito. Marami po akong pinagdaanan sa loob ng 6 years na yun.
Yun. Thank you.
Thank you po, Miss Anna.